Pagka-corrupt ang speaker, ubos ang pera.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang.
Wow!
Ito ay para sa mamamayan.
Sana all.
2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee.
Panagutin mo, Martin Romualdez, ang sarili mo, ang mga galamay mo sa nangyayaring kabulastugan sa ating bansa ngayon. Kitang-kita naman mga idol, na tamang-tama po talaga lahat ng sinabi ni Tatay Duterte. Mahiya kayo sa mga balat ninyo dyan. Yo, what's up mga Lods? It's Bagay Pepz TV. Welcome back po sa ating channel. Lahat po ng mga sinabi ni Tatay Duterte bago po siya bumaba bilang Pangulo ng ating bansa, eh totoo po lahat iyon. At eto na nga po't napapatunayan po natin. Masakit man pong tanggapin, pero tama po si Tatay Duterte sa kanyang mga hinala na kapag umupo si Marcos Jr., eh ganito po ang mangyayari sa kanyang administrasyon. Isa nga po sa mga naging tama po na sinabi ni Tatay Duterte, eto pong about sa korupsyon bilang speaker ng House. Pakinggan nyo po mabuti mga Lodi ha, tamaan, wag magalit. <laughs> Okay?
Ang depende yan sa speaker kung corrupt o hindi. Pagka-corrupt ang speaker, ubos ang pera.
Kapag korap ang speaker, ubos ang pera. At eto na nga po yung nangyari ngayon mga Lodi, about po sa pagbibigay ng budget dyan sa loob po ng Kamara. At eto na nga po si Speaker Martin Romualdez. Parang ang dating eh naguhugas kamay sa nangyayari doon sa mga ghost project sa flood control. Sabi pa nga po niya dito, paiimbestigahan daw po niya ang ghost projects. Ano? Talaga ba? Pakinggan nyo mabuti ha. O eto, pakinggan nyo.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang.
Wow!
Ito ay para sa mamamayan.
Sana all.
Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Wow! Palakpakan naman yung mga ano, uto-uto, mga kaanib.
We are not here to cover up. We are here to clean up.
Talaga? Nandyan kayo para hindi mag-cover up sa nangyayari dyan sa issue ng flood control? Bakit hindi mo pinapatawag kung sino man ang nanghahawak ng mga budget? Kunyari ka lang kasi magpapaimbestiga. Pero ang totoo niyan, nagmumukha na kayong timang dyan. Kung totoo talaga may malasakit ka sa kaban ng bayan at ayaw mo ng korupsyon about po dito sa flood control project na ghost, Pinatawag mo na sana yung mga kaibigan mo dyan at isa ka doon dapat sa pinaiimbestigahan.
Mr. Chair, I would like to move that in order to clear up things, to clarify matters, we should invite the chairman of the Committee on Appropriations in the last Congress, the 19th Congress, Congressman Zaldy Co and former Senator Grace Poe.
Sino? Si Zaldy Co, mga Lodi, at saka si Grace Poe. Kailangan nyong ipatawag dahil nga dyan nakikita yung anomalya sa pagbibigay nyo ng pondo. Oh, sige pa, ito pa.
August 4 ako nagsabi, 2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee. Does this mean na hindi nila kaya i-dispute yung sinabi ko na 2025 budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress? So I second that motion.
Grabe, no? Nakakagalit. Nandun eh. Kitang-kita mo na kung sino talaga ang may dahilan kung bakit may mga ghost projects, meron mga maanomalyang flood control projects. Yung SunWest ni Zaldy Co, sila yung nandoon ngayon sa Senate hearing na nakikitaan ng anomalya. Pero anong ginagawa mo, Martin Romualdez? Wala eh. Kayo-kayo lang yata ang gumagawa ng kabulastugan dyan eh. Huwag nyo nang linlangin ng taong bayan. Ipakita nyo kung totoong nagmamahal kayo dito at sa pondo ng taong bayan. Panagutin mo, Martin Romualdez, ang sarili mo, ang mga galamay mo sa nangyayaring kabulastugan sa ating bansa ngayon. Yan ang atupagin mo. Hindi yung puro paninira sa mga Duterte. Oh, para sa mga tansong talangka dyan na loyalista daw, ipagtanggol nyo po ang pinsan ni Marcos Jr. Sabihin nyo na walang maanomalya dito sa ginagawa nila. Kitang-kita naman mga idol na tamang-tama po talaga lahat ng sinabi ni Tatay Duterte. Mahiya kayo sa mga balat ninyo dyan. Stay safe mga lods and God bless you all. Duterte pa rin ang pinakamagaling na presidente sa ating bansa.